Makita noong panahon ng pandemya, nakatulong natin. At ngayon, kasama na natin sa gobyerno ng Maynila ang dating undersecretary uh, at ngayon ay tinutulungan tayong magabayan.
Iba talaga ang leadership ni Isko. Panibagong donation, ito naman ay magamit sa taong bayan. Ambulance ito. So, dito yan sa regular flag ceremony kasama si Mayor Isko Moreno.
Public Healthcare, Doktora Maria Paz Corrales. Kasama niya ang ating uh, direktor ng Manila Health Department, Director Padilla, Doktora Padilla. Sila po ay magbibigay ng ambulansya. O, D O H, maraming salamat sa inyo. Palakpakan natin sila. Katulad na nabanggit ng ating uh, pinuno sa assessment, wala ko ibang direktiba. Napakasimple lang. Tasahin ng tama. Walang labis o pagmamalabis na dapat gawin sa taxpayer. We need to do this because if not, if not, mind you, we will suffer as a city government and as an employee. We will. We are always, every single week, pinagpapasalamat ko sa Diyos pag nakakaraos ang pananalapi natin. But I know it takes time to heal things. I know it takes time to correct, it takes time to correct things. But I want you to be with me. Samahan ninyo. Hindi naman para sa akin ito. Para ito sa one point nine million Manileños. They deserve better things from their government. Ako naman, itong linggong to, Lunes, another sunny day, the sun is shining in the capital of the country. Then let's spread love and respect to one another. Paggalang, pagmamalasakitan sa bawat empleyado. And I wish that will be, this week will be another week of productive week para sa ating kanya-kanyang field of undertakings. So mag-iingat kayo, mahal na mahal namin kayo. At kailangan ko kayo to deliver what we promise to our people, which is plain and simple public service. Mag-iingat kayo, maging makabuluhan, ligtas at malusog ang linggong ito sa bawat isa sa inyo.
Pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Manila!
<laughs> Donation to, sir. Galing private.
Papunta ka.
Maliit na sa atin, no? Mm. Yung mamo. Ah, ah, galing sa department. Dito na private. Ilang van yan, pre? Isa lang. Dalawa? Tanungin natin. Ah, wala ng road test. Lupit na nga na. Dami ah. <laughs> Group picture. Ano, iPhone, iPhone twenty ba yan? Ha?
So kasama din itong araw na to yung pag-distribute ng Ensure Milk. Ito yung pinangako ni Mayor Isko Moreno na ang pagbabalik ng gatas para sa minamahal niyang senior citizen. So buong District one to six ang mabibigyan nito. Kaya abang-abang lang kayo sa inyong chairman or sa barangay para malaman niyo kung kailan darating. At uh, ito ay meron ng mga listahan. So maraming mga natuwa dito ng mga senior citizen dahil ito ay naibalik. Malaking tulong itong gatas na to. Ganyan kamahal ni Yorme ang mga senior citizen dito sa Manila. Take note, botante man or hindi residente, makakuha niyan. Ganyan ka kwan talaga. Kagusto ni Yorme na makikinabang nito. So ito yung ilang barangay at sa Tondo yata itong napuntahan natin at uh, dito nagsisimula yung distribution. So isang gatas, I think mga three hundred eighty milliliters ang laki nitong Ensure Milk. Kasyang-kasya pang uh, kwanto. Uh, good for two weeks or one month. Natanggap niyo na yung pangako ni Yorme ngayon.
Um, okay, maganda naman ang pagkakaano nila sa amin. Hindi naman kami tinipid sa pagsalita nila na magkakaroon kami ng gatas. Eh, maganda yun para sa amin, sa mga senyor.
Okay.
Kasi ito rin ang gusto namin ma, ma, ano, ma,
Kasi hindi tayo makabili.
Mainom.
ma, ano, dahil mahal to. Kung tutuusin, mahal to eh. Hindi namin kaya. Buti naman, nandiyan dyan na si Yorme para sa amin na magkaroon kami ng gatas. Salamat kay Yorme. Maraming maraming salamat sa mga binigay nila sa, binigay niya sa amin.
Okay, ang ating mahal na Mayor Isko Moreno Dumagoso, naregaluhan kayo ng insurance.